Yeah. Ano 'tong ginagawa mo? Yeah. Ani ulit. Okay. Okay lang 'yan. Kumusta? Mama, anyun. May nagagol sa loob. Huh? Dulo Stanley, nasa na kayo? Ano yung sa presinto? Eh, kasi meron akong napapanood ngayon na live. Merong nagaamok na gunman. Huwag na kayong tumuloy dyan sa presinto, ha? Umuwi na kayo. Huwag mong papupuntahin sa malapit dyan si Dwayne. Oo nga, ate. Sige, Gil, ano sabi ni Mama? Ang sabi niya, may nagaamok daw sa presinto na sa video. Umuwi muna tayo, delikado. Ano? Pus, te te teka, teka. Ba't tayo uuwi? May mga baril naman tayo, ah. Kahit na, masasaktan lang tayo doon. Okay. Kaya kong sarili ko. Doon, anong ginagawa mo Kaya, niyo. Boss! Kaya kong sarili ko! Walang susunod sa akin, ha? Punta tayo sumunod, eh. Arlo J. Caparas. Totoy Pato. Weeknight, 7.15 p.m. Pagkatapos ng angkya ng Section E sa Prime Time Primera.